Higit sa sulit ang pagiging IMG member ng isang tao sa one-time 6,000 pesos na enrollment fee, abay more than 160 or 200K pa na value of benefits na pwedeng ma-maximize ng isang tao once mag-enroll siya dito. Take note ha, value. Hindi yun return of investment or hindi pera na ibibigay sa'yo. Ano yun? Dahil ang pagiging IMG member, may pwede kang i-maximize na benefits. Number one, meron kang 100,000 na personal accident insurance sa Manila Bankers Assurance. Pangalawa, meron kang 50,000 na micro life insurance or memorial plan galing sa Fidelity Life. Number three, meron kang 1,000 pesos na automatic super PDF account na pwedeng mag-earn ng interest. At syempre, yung discount, makakatipid ka sa pagkuha mo ng sasakyan, yung discount na matitipid mo sa pagkuha mo ng real estate investment.